Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind, waking when the sun's down, riding all these highs.
Woohoo! Grabing lamig guys. Lumalagublob ang dagat. Grabe, napaka lakas na naman ng panahon. Biglang lakas ang panahon. So ngayon ay magkakatapusan na ng ano, ng January. Grabe, napakalamig dito sa Jomalig. Grabe yung hangin dyan, oh. Yun ang gagaling Pacific Ocean. Oh. So dito tayo sa ano, sa may Pitisan. Diyan tayo sa may ano, diyan tayo sa may Lusayan. Tayo'y makikikape sa Pitisan. Fish on, fish on. Layo ng hagis. Yeah. Fish on yan, fish on. Sinabitan na yan. Sigar to. Wala nang lulusan yan. Sasabi dyan guys, sa damo pag ano. Huh. Diskarte muna tayo ng pangulam. O, bago na tuhugan natin guys. <laughs> Yung tuhugan natin na ano na, yung itim. <laughs> Nanutnut na. Grabe guys. Hindi na kinaya ang lamig. Nagkubli muna ako dito sa bato. Grabe. Huh.
Grabe ang ulan guys, maghapon yata ito. Kakaunti pa yung huli ko. Huh! Napakalamig. Ay, medyo may laban-laban to guys. Uh! Uy! Ah, grabe. Ano yun? Kanuping. Ah. Ay. Kanuping. Ay, kanuping. Ah. Uh. Wala, nakawala yan. Uh. Uh. Yari. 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 Baraka. Uh. Mahina ang huli guys kapag maulan. Yeah. Grabe. Napakaulan. <laughs> Oh, yan yung huli natin guys. Oo. Mag-high pa lang sana kaso hindi na kaya ang lamig. Grabe. Simula na pumarito ako talagang ano, hindi na humulaw yung ulan. Oh, napakaganda dito oh. Ah, dito ito sa may ano, sa may Kanaway, sa may Rock Turtle. Oh. Fishing na tayo guys. Magutom na, malamig pa. Sarap magkape nito pag uwi. Huh. May pangulam na tayo guys. Napakalamig guys. Ito ang mantak nito pag uwi. <laughs> Sayang, dami tayong huli. Whew. Fish on. So hindi ko sana guys kukunin to, yung ganito kaliit, kaso masama yung ano niya, masama yung tama. So kaya yun. Thank you Lord sa biyaya. Lamig.